Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, matunog siya sa corona. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Earth tayo ngayon. So ito na nga, <laughs> finally, ito na yung hinihintay nating excitement moment dito sa Miss Earth dahil mamaya na magaganap ang kanilang coronation night. Syempre, ito na yung huling laban ng Pilipinas para sa taon na to. At mula nung January hanggang ngayon, wala pa tayo naiuuwi kahit isang corona mula sa international pageant sa ating bansa. Kaya naman, ang lahat ay naghihintay kung si Yllana Aduana nga ba ang makakapag-uwi ng corona <laughs> ngayon taon na to dito sa ating bansa mula sa Miss Earth. Pero syempre, hindi pa man nagsisimula ang pageant, hindi pa man nagsisimula ang coronation night, ay ang dami ng intriga. Keso, hindi daw dapat manalo si Yllana kasi daw napaka-unfair daw sa ibang country, and then kamusta naman daw ang Miss Earth, lagi na lang daw pinapanalo si Philippines, and then sinasabi pa na kaya daw bumabagsak daw talaga yung engagement ng Miss Earth because lagi daw si Philippines ang nananalo at inaayawan na daw to ng mga taga-ibang bansa. Totoo ba to? <laughs> Ako para sa akin, to be honest, kahit sino naman ay pwedeng manalo dito sa Miss Earth. Tingnan nyo nga si Miss Korea, nanalo siya. 'Di ba na hindi naman siya ganun kaingay pagdating sa mundo ng pageant. Kumbaga parang ang ibig sabihin lang neto, ang Miss Earth ay pwedeng magpanalo ng kahit sino dito sa Miss Earth. Nung mga nakaraan, hindi naman Philippines ang nanalo. Ang nanalo is from USA at kung ano pang country. So, depende talaga sa kandidata kung sino talaga yung may kakayahan na makasungkit ng corona. So, kahit pa yan si Miss Philippines. Si Miss Philippines ay isa sa mga qualified talaga for the crown. Kahit pa sabihin pa ninyo na, ay nako, hindi na dapat si Philippines ang manalo dyan, give chance to other. Unfair naman kapag ganun ang sinabi ninyo. Kasi, syempre, Si Philippines ay isa sa mga contestant dito at tinatry naman niya yung best niya, di ba? So, ang mahirap dito kung halimbawa hindi mo nakita na magaling si Philippines tapos pinanalo, <laughs> yun ang masasabi mo na luto. Pero kapag nakikita mo naman na lumalaban naman, magaling naman sa communication skills, nakalusot naman sa lahat ng aspeto. So, ibig sabihin, isa siya sa mga potential. Nagsimula kasi yung mga ganitong eksena nung manalo si Karen Ibasco noon, na talaga namang inisip nun lahat nako, kaya daw pinanalo si Karen kasi daw gawa daw ng taga-Pilipinas daw kasi yung organization at gustong-gusto daw itong si Karen. No, nakita natin si Karen Ibasco noon kung paano to lumaban. Nakita naman natin na bawat aspeto talaga ay na pinagdaanan niya ay nalusutan niya ng bonggang-bongga. Magaling ang kanyang comm skills, magaling ang kanyang pasarela, maganda ang katawan. Yung beauty, sinasabi nila, yung iba daw mas maganda pero daw si Karen daw ang pinanalo na hindi naman daw ganun kagandahan. Ang kagandahan ng isang tao, lahat yan magaganda, may iba't ibang katangian ang beauty. So, ibig sabihin pala yung mga black beauty, hindi pwedeng manalo dito sa Miss Earth kasi black beauty sila. So, ako para sa akin, kahit sino, potential, kahit pa sabihin mo si Indonesia, kahit sabihin mo pa si Philippines pa yan, o si Korea pa yan, o si Venezuela pa yan, lahat yan ay qualified para sa corona. Ang pinag-uusapan dito, gaano ba kagaling yung pambato? Hindi naman porkit sinabi na ang honor ay taga-Pilipinas, ay hindi na pwede manalo si Philippines. Ay, huwag na tayo magpadala ng kandidata kung ganyan din naman ang iniisip. Dapat, ano lang, nandoon lang tayo sa kung nakikita naman natin na patas ang laban at nakikita naman natin na lumalaban talaga yung bansang to, eh bakit pa tayo magtataka, di ba? So yun lang ang akin. So laban lang Philippines, naniniwala ako sa kakayahan na meron itong si Yllana Aduana at kaya niyang masungkit ang corona dahil naniniwala ako sa galing niya. Kung papalarin siya mamaya, eh congratulations. Kung hindi naman, eh wala tayong magagawa. But nandoon pa rin talaga na malaki yung chance niya para sa corona ng Miss Earth 2023. So ano naman daw masasabi ko sa bagong corona ng Miss Earth? Tulad nga ng sinabi ko kanina doon sa aking vlog, no Mama Sam Vlog, ang bagong corona ng Miss Earth ay masasabi ko maganda naman. Maganda naman yung pagkakagawa. So para siyang maihalintulad mo sa corona ng Miss International. Ayoko lang yung nandoon sa baba kasi parang kulang sa design. Parang alambre lang na pinatong yung ano. Pero mas maganda kasi kung ginawa nila na meron pang diamond to sa baba, eh, mas bongga to. Bongga para sa akin, at least Open ang Miss Earth para sa magpalit ng bagong corona. 'Di ba? Matagal-tagal na rin naman yung corona nila. Actually, yung corona nila hindi ko masyadong sa ulo to eh. So, etong bagong nilang corona, parang feeling ko magandang tignan. O, 'di ba? So, modern na modern yung dating. So, congratulations. So, kailan ba magaganap ang Miss Earth? Magaganap ang Miss Earth mamayang 8 p.m. Philippine time kasi ang dami nagtatanong na sinasabi nga anong oras. So, 8 p.m. So, best of luck para sa ating pambato na si Yllana Aduana na talaga namang excited tayo lahat. Kasi iba talaga tong babaeng to. So, iba talaga yung galing niya. So, sino ba yung mga kandidatang nakikita natin na makikipagpukpukan mamaya para sa corona ng Miss Earth? Sino ba yung nakikita natin matunog para sa corona? Okay, dito kasi may mga kandidata talaga na masasabi natin mga palaban. Isa na dyan si Miss Albania. To be honest, na-surprise ako kasi si Miss Albania, sobrang ang ganda ng pambato nila ha. Kung beauty ang pag-uusapan at dito sila magbe-base, I think panalo to si Albania. Kasi talaga naman masasabi ko, etong mga mukhang ganito ay talagang masasabi natin reynang reyna at pang-reyna talaga. Kaya lang, syempre, depende yun sa kanya kung paano niya itatawid at ilalaban ng competition. Depende yun sa kanya, sa kanyang communication skills, paano siya sasagot, gaano ba siya kagaling pagdating sa mga Q&A portion. So, depende yan. And then, pasarela. Of course, maganda naman yung pasarela niya, yung katawan niya, beauty din. Kaya, parang feeling ko, pasok sa banga to si Albania. So, hindi ko lang alam kung makakarating ba siya sa top 8 or makakarating ba siya hanggang sa dulo ng competition. Pero isa si Albania sa nakikita ko na potential para sa corona ng Miss Earth 2023. Yes, nandyan din si Indonesia, nakikipaglaban din si Indonesia sa mga voting system. So, in fairness kay Indonesia, magaling din yung com skills nila. Kung i-base natin yung mga pinadala nila sa international pageant, to be honest, she's better than doon sa Miss Indonesia Universe. At yung beauty na meron siya talagang pumapalo din. Yung kanyang pasarelas, good naman. Kaya parang feeling ko panalo talaga itong si Indonesia at kaya niya pumasok sa semifinals hanggang sa makarating ng dulo ng competition. But depende pa yan kasi sa makakalaban nila mamaya. Kaya tignan natin. And then, of course, isa din sa mga nakikita ko, si Colombia. Yes, I love Colombia. So, to be honest ako, para sa akin si Colombia, nung nakaraang taon din, talagang malakas din si Colombia. Actually, every year, malakas ang Miss Colombia Earth sa lahat ng laban talaga ng Miss Earth. Nung nakaraang taon nga, kala ko mananalo na sila eh. Kaya lang nadali siya pagdating sa com skills. Kaya nakatungtong lang siya hanggang Miss Earth Fire. But tignan natin mamaya kung papasok pa rin ba to sa top 4 o makakarating ba sa top 8. Basta ang Colombia, isa yan sa mga parang paborito talaga sa Miss <laughs> Earth, di ba? And then, of course, si South Africa. Yes, South Africa beauty. To be honest, gusto ko si South Africa, yung tangkad, yung impact ng beauty niya. Yung napanood ko nga siya sa preliminary competition, talagang sabi ko sa'yo, hindi naman ako nasurpresa sa galawan niya kasi talagang magaling. Panalo naman tong si South Africa. Gusto ko din yung beauty na ino-offer niya dito sa Miss Earth. Very ano talaga, queenly. But syempre depende. Alam naman natin mga taga South Africa, makuda din to, <laughs> di ba? At hindi to basta-basta nagpapakabog. Kaya parang feeling ko, Diyos ko, eh-eksena to mamaya. Once na makatungtong to ng top 8, baka makarating pa to hanggang top 4. But depende. Depende sa sitwasyon. So ngayon, depende sa judges, depende sa sitwasyon, depende sa galawan ng mga girls, at kung sino ba yung makakalaban nila sa semifinals. Kasi ngayon, madami, top 20 daw ang kukunin eh. So, tingnan natin. 40 pa nga, di ba? And then, of course, Miss Thailand. Yes! Matunog na sa susunod na taon sa Thailand gagawin ang Miss Earth. Kaya isa din to sa mga titignan kong potential talaga na pwedeng makasungkit tonight. Hindi dahil sa doon gagawin yung Miss Earth sa Thailand, ha? Dito gagawin ha. Dahil nakikita ko yung ganda na meron siya. Medyo sa lahat ng kandidata, siya talaga yung masasabi mong fresh overload. And then yung kanyang performance talaga naman soso naman. And then yung kanyang com skills, medyo nakakagulat to. Kaya pag nakatungtong to ng top 8, hindi ako magtataka kung makakatungtong to ng top 4. Kasi iba talaga si Thailand. Medyo surprising talaga yung beauty nito. At saka surprising kung paano magsalita, di ba? Sa mura niyang edad talagang magugulat ka. Alam niya pala yung nilalabanan niya, in fairness sa kanya. And then, of course, si Miss Netherlands. Yes! Si Miss Netherlands, matunog to dahil sa beauty na meron siya. And then, maganda din yung profile talaga ni Miss Netherlands sa competition, in fairness sa kanya. But, syempre, depende kasi mamaya sa kanyang pasarela, kung ito ba yung kanyang pasarela, palong-palo ba? Kasi pagdating talaga sa pasarela, madami din talagang kumakabog. Kaya sabi ko, ay possible din tong iligwak eh. Pero kasi yung beauty niya talagang magnetic <laughs> din. Yung alam mo yun, yung kapag titignan mo siya, parang meron talaga siyang ino-offer na kakaiba. So, para sa akin, hindi ko alam kung overhype lang ba siya or talagang Strong contender siya. Kasi parang feeling ko, anytime pwede siyang malusutan ng iba. Kasi yung mga ibang dark horse candidates, sa totoo lang, magagaling din naman talaga. Di ba? So, yon. Kaya medyo careful lang sa galawan. And then, of course, si Brazil. Yes! Miss Earth Brazil. Alam mo, sa totoo lang, si Miss Earth Brazil, nakakaloka to. <laughs> Yung mga galawan nito. Ito talaga yung masasabi ko, magugulat ka sa ganda na meron siya. Kasi nung una, hindi ko siya masyado napapansin. Pero, kapag umeksena na siya, oh my God. <laughs> Talagang wow. Wow, wow, wow. Yun. Ayoko lang yung over nga niya. Pero yung the rest, panalo na siya sa akin. So, I love Miss Brazil. I love yung laban na ginagawa niya. And then, I think panalo. So, yon. And then, of course, Miss Earth Philippines. Yes, si Yllana Aduana. Isa nga to sa mga parang tinitignan ngayon na possibility talaga na siya makapag-uwi ng corona ngayon taon na to. Dahil iba talaga yung galawan ni Yllana. At alam mo yan, <laughs> nakakabog yan ng todo-todo hanggang sa dulo ng competition. But, syempre, sabi ko nga, nakasalalay ang ikakapanalo niya sa una, sa performance na ipapakita niya, sino-sino ba makakalaban niya dito, at saka syempre sa mga hurado, talagang kailangan magustuhan siya ng hurado. So lahat yung aspetong yan nakapaligid syempre para masungkit yung corona ng Miss Earth. So kung sasan ayon sa kanya yung mga hurado, ayon, talagang panalo, di ba? So walang duda. So ako para sa akin, isa to sa mga tinik talaga sa mga kandidata dito sa Miss Earth. And then nakikita ko rin na talagang si Yllana talagang isa sa mga pinakamalakas na kandidata ngayon taon na to dito sa Miss Earth. Kaya hindi mo siya pwede underestimate talaga. Lalaban at lalaban niya ng bonggang-bongga, di ba? So yun ang nakakatakot dito kay Yllana Aduana. So sino ba yung sa top 4 na nakikita ko? Sa top 4 nakikita ko dyan, syempre si Netherlands. Malakas si Netherlands eh. Tapos si Brazil, gusto ko din si Brazil. <laughs> Medyo nakakatakot din si Brazil. O kaya saka si Thailand, of course. Possible din makalusot. Si Philippines. So sila yung nakikita ko na pwedeng mag-top 4. Or pwede din si Netherlands, Colombia, Philippines, at saka si Thailand. So yon. Depende mamaya yan sa laro ng mga girls. Basta ang alam ko, ang pambato ng Pilipinas ay isa sa mga strongest candidates ngayon dito sa Miss Earth 2023. Do you agree, guys, na tingin mo ba si Yllana ba ang isa sa mga talagang mag-uuwi ng corona ngayon sa Miss Earth? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, syempre lahat tayo nakaantabay at lahat tayo nag-aabang kung sino nga ba ang mag-uuwi ng corona So nabanggit ko kung sino yung mga malalakas pero hindi ko alam kung sino talaga eksaktong mag-uuwi sa kanila. But wish all the best syempre para sa ating pambato na si Yllana Aduana. At ako naman naniniwala naman ako na ginawa niya at inilaban niya ang lahat-lahat dito sa Miss Earth, di ba? Tinodo niya na nga eh. So, good luck na lang mamaya sa kanya. So, yun guys. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng ibinibigay ninyong suporta dito sa channel ko. And then, of course, Merry Christmas po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Always keep smiling and always think positive. Sabi ng ganon, walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. And then, of course, guys, don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. So, yun guys. Guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Maraming salamat.